Rice. Pinutol ang mga karaniwang myths tungkol dito. Ang bigas, kahit na ginagamit bilang pangunahing pagkain sa maraming bahagi ng mundo, ay isa pa rin sa mga pinakakontrobersyal at hindi nauunawaang pagkain. Mayroong ilang mga alamat na nauugnay sa pagkain na ito at ngayon ang oras upang i-debunk ang mga ito. Ngunit tingnan muna natin ang ilang mga katotohanan tungkol sa bigas. Ang bigas ay naglalaman ng mataas na carbohydrate content. Ang isang tasa ng puting bigas ay naglalaman ng thirty-five grams ng carbohydrates. Ang isang tasa ng puting bigas ay naglalaman ng one hundred sixty-five calories. Ang isang tasa ng puting bigas ay naglalaman ng tatlo hanggang four grams ng mga protina. Ang bigas, tulad ng lahat ng iba pang carbohydrates, sa huli ay nahahati sa glucose sa loob ng G L tract. At ang glucose ay ang tunay na pinagmumulan ng enerhiya para sa katawan ng tao. Mayroon ding dalawang iba't ibang uri ng bigas, puting bigas at kayumangging bigas. Ang pagkakaiba sa pagitan ng dalawa, lalo na para sa ating kalusugan, ay malaki. Ang puting bigas ay may napakakaunting hibla ngunit ang brown rice ay may mas maraming hibla at mas maraming bitamina at mineral. Samantalang, ang brown rice ay may malaking halaga ng mineral na wala sa puting bigas, tulad ng phosphorus, magnesium, selenium, manganese. Ang brown rice ay naglalaman ng three grams ng fiber habang ang white rice ay may zero point six grams lamang. Ito ay isang malaking pagkakaiba din. Busting myths. Isa. Ang rice ay naglalaman ng gluten. Ang katotohanan ay ang kanin ay gluten-free at hindi ito nagiging sanhi ng mga allergy na nauugnay sa iba pang mga butil. Ang mga pagkaing mataas sa gluten ay masama para sa mga diabetic at sa mga sinusubukang magbawas ng timbang. Dalawa. Ang bigas ay nakakataba. Ang bigas, sa katunayan, ay mababa sa taba at libre din sa cholesterol. Dahil naglalaman ito ng carbohydrates, ang bigas ay isang magandang mapagkukunan ng enerhiya. Tatlo. Ang bigas ay walang protina. Ang protina ay ang pangalawa sa pinakamaraming sustansya na matatagpuan sa bigas. Ang isang tasa ng puting bigas ay naglalaman ng tatlo hanggang apat grams ng mga protina. Sa katunayan, napakataas din ng kalidad ng protina ng bigas kumpara sa iba pang butil.
Apat. Ang bigas ay may mataas na dami ng asin. Ang bigas ay naglalaman ng mababang halaga ng sodium. Lima. Ang pagkain ng kanin para sa hapunan ay nagpapataba ng isang tao. Ang mga pagkaing may mataas na carb tulad ng kanin ay dapat kainin sa gabi dahil ang mga ito ay na-metabolize sa glucose, ang ating energy stock. Ang glucose sa dugo ay mas madaling ma-convert sa enerhiya sa gabi. Ang bigas at iba pang mga butil ay dapat na iwasan sa araw dahil ang glucose ay mas madaling mag-convert sa taba. Anim. Ang bigas ay mahirap tunawin. Sa totoo lang, ang kabaligtaran ay totoo. Ang mga enzyme na itinago sa digestive tract ng tao ay lalong mahusay sa pagtunaw ng bigas. Ang puting bigas ay sumasailalim sa isang sistema ng pagpoproseso kung saan ang mga layer ng mikrobyo, bran at husk ay lahat ay natanggal. Sa paggawa nito, ang puting bigas ay nawawalan din ng maraming nutrisyon. Ang bigas na mapagpipilian para sa ating lahat, sa makatuwid, ay dapat na brown rice, kumpara sa puting bigas. Sa ganitong paraan, kukuha tayo ng mga carbs para sa enerhiya at protina, hibla, bitamina at mineral upang manatiling malusog. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.